Oh,
Ay, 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 ay.
Ayan o.
Ayan, ayan,
ayan, ayan. Ay! Ay!
Barangay San Jose, Matulid, Mexico, Pampanga. Isang nagpapanik na ginang ang tumawag. May cobra sa loob ng bahay. Walang kapitbahay ang nangahas, kaya dagli tayong nagresponde.
Pati mo pingan kita bale mo.
Kita ng mama yung ahas.
Malaki?
Ah, nakita mo yung ahas. Malaki ba yung ahas? <laughs> Oh, sige, hulihin natin yung ahas. Saan? Saan ang bahay mo?
Nandun.
Saan?
Ay, dito ka lang. Nako.
Titingin lang ako.
Hindi, huwag kang titingin.
Ay.
Ni.
Nako. Ah, kung open ito sa kabila, umalis na yon.
Hmm. Nakita ko po ulit siya kanina eh. Dito po ulit. Nasya.
Dito.
May
Sigurado ka na cobra?
Hindi ko po alam kung cobra po yun. Basta po kulay yellow po siya eh.
Yellow?
Na medyo makinis po siya na ano.
Hindi ba maliit ang ulo?
Di ko po napansin yung ulo niya. Yung ano po, yung dila lang po, saka yung katawan lang po yung nakita ko. Hindi siya dito.
Ang problema natin, <laughs> open ito. I- Itatanggalin natin ito.
Oh.
Lipat mo dito.
Ito pa sa amin, Darwin.
Ay, kaya
Kenny ka kulot!
Hindi mo na sa akin!
Ay, nakulit na.
Kulot! Gusto mo matuwa? Pag kinagat ka ng aso.
Ayan!
Naisha.
Na! Paparami itong cobra kita. Lo, tara boss.
Oh, sige. Pwede mong iluwal. Eh.
Matapulo! Black! Paabutin ka na. Ay, ito may isip.
Siyempre.
Masipit. Paano? Oh,
Ay, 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 ay.
Ayan o.
Ayan, ayan, Ay!
Ayan, ayan. Pamilya mo yan.
Ay, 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 ay.
Ayan o.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, ayan.
Ay! Ay,
Sako, sako.
Kaya ito siya.
Abitan mo. Ayan, abitan niya.
Nakuha.
Kala ko
Boss, ang kapanitin mo, boss.
Ah.
Ay, kagaling na.
Ay, karagol na.
Ay, total na niya. Total na niya. Total na niya.
Yung mga yan eh.
Cobra, cobra.
Ay, cobra po ba?
Cobra, cobra.
Bukid na ba itong likod?
Opo.
Kunan mo ba rin tao?
Okay, vlogger na ako. Vlogger na ako.
Bakit?
Kataba-taba niya rin.
Ano po nga ahas yan, kuya?
Cobra.
Cobra ito.
Nakaka, ano na po yan?
Ay, ladlad na ladlad.
Makamandag po.
Makamandag yan? Ay, kasugo na kabayo ka. Cobra ito. Galing ka po.
Dagol-dagol na rin.
Pagliaba ulit yung ito.
Abang yung ano. Tiro de kaya.
Ano pa mamo? Oo. Galing na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Siguro tulong kayo
Yung may nagit.
Halaw.
Wala na po.
Ay na mag mag-ayos ha.
Ah, sige pa. Na, niya.
Wala na po niyan, sir.
Wala, pinito.
Apin yan, apin yan.
Teka, check natin.
Hindi, lako, pala ko naman kaya.
Baka may kasama.
O, dati niya pa kanyan yan.
Sige, ayusin mo ba yun?
Pero ay apin na inigit mita. Kuya Che.
Hindi ako sure. Kasi
Yan abe, boss. Boss langipas.
Langipas.
Boss langipas lang abe na.
Wala yung palig.
Pwede pumalatod yan ah.
Hindi, hindi, ang babaw pa. Hindi, nga
Pwede menos siya kasi <laughs> delikado.
Water eh.
Naman, sa tingin mo kanya, no? Wala na.
Nahuli na.
Wala na kanya.
Wala na.
Wala na po. Wala na po.
Ha? Doon sa lugar, wala. Pero ang problema kasi kung palayan itong likod nyo dito at nagbaha, may mga cobra kasi talaga dyan, dito sila sa inyo pupunta. Kaya dapat hindi nyo hinahayaan na mer dapat hindi nyo hinahayaan na meron silang mga meron silang mga taguan, meron silang mga, meron kayong mga daga sa bahay. Dapat wala silang, oh, dapat malinis, yeah.
Dapat malinis.
Asan yung dalaga mo?
Ayun po.
Ah, halika, halika. Anak mo, ito yung anak mo. Halika, halika.
Nay, basa.
Binigyan ako ng five hundred. May nagbigay sa akin ng five hundred. Bibigay ko na lang sa'yo.
Ay, wow.
Oh.
Ay, thank you po.
Ah. <laughs> Oh, sige. Huwag kayong, huwag na kayong, huwag na kayong mag-alala. Okay. Okay.
Vlogger na kanina. Thank you po.
Hmm.
Vlogger na ako.
Okay.
Vlogger na.
Ay. Oh.
Pakita mo kami para tinan mo, ang dami mong
Oh, pakita mo daw para <laughs>
Oh,
Hello.
ikot.
mag-shoutout po kayo.
Shout out.
Hello. Shout out, Boss Lar Channel.
<laughs> Sige.
Shoutout niyo po yung mga ano.
Oy, vlogger ko! Oy!
Ano, ikuanan eh.
Lagyan mo?
May minsan niya po ba? Okay, sige.
Tara na.
<laughs>
Mga marites lahat kami dito.
Sige po.
Thank you, thank you.